You can call me Bo, you can call me Robbie, but kayo, you can call me anytime.
Ano na po yung ah, nag-udyok sa inyo para sumabak po sa pagtakbo bilang representative po ng party list? Umpisahan po natin kay Attorney Bo. Gustong gusto ko yung Attorney Bo.
<laughs> Actually, nagkataon attorney ako, no? Pero ang sinasabi ko sa mga kaibigan, ang mga kalaban ko lang ang tumatawag sa akin ng attorney.
Yes. Ah, <laughs> kasi po, kasi po,
Pagkalaban na. <laughs> Ha? Usually kasi pag nasa korte ka na, courtroom, attorney, attorney.
Ah, yes, kasi po.
Pero adversarial yan eh. So mag-aaway kayo sa courtroom. So parating nagtataluhan, di ba? Sa pagalingan ng boses, pagalingan ng batas.
Yes, sir.
Pero sa mga kaibigan, as much as possible, Bo lang ako. Pero kung politika ang pinag-uusapan, kasi matagal ko nang kasama si Raul Roco, di ba?
Hmm, Bo lang po.
Ever since ninety-two, magkasama.
Yes po.
Panganay ako. Uh, ang sinasabi ko dyan, you can call me Bo, you can call me Robbie, but kayo, you can call me anytime.
Hmm, sweet.
Matinong gobyerno, Aksyon Dapat, twenty-six sa balota.